Humihingi po ako ng tulong sa Ako Bicol na para po ako ay makauwi at doon ko na po ipagpatuloy ang aking pagpapagamot. Ang sakit ko po ay ovarian new Crohn colonic Crohn. Nagsana po ay makauwi na po ako. Diyan po sa Barangay Manggisok, Mercedes, Camarines Norte.
Dumako naman tayo sa ating tabang medikal. Isang ginang mula sa San Juan, Batangas ang nais nang makapiling ang kanyang mga magulang na mula sa Camarines Norte. Ayon kasi sa kanya, nagkaroon siya ng iba't ibang uri ng sakit matapos siyang mag-diet. Ang kanyang panawagan, panuurin po natin.
Humihingi po ako ng tulong sa Ako Bicol na para po ako ay makauwi at doon ko na po ipagpatuloy ang aking pagpapagamot. Ang sakit ko po ay ovarian new Crohn colonic Crohn. Nagsana po ay makauwi na po ako. Diyan po sa Barangay Manggisok, Mercedes, Camarines Norte. Para dyan na po ipagpatuloy ang aking ipagpapagamot. Malaking tulong na pong ibibigay sa akin ng Ako Bicol. Maraming maraming salamat po sa Ako Bicol at ako ay inyong matutulungan po.
Ayun, mga kaibigan, yan po yung panawagan ng isang ginang mula po doon sa San Juan, Batangas na nananawagan na nais nang makauwi ng Camarines Norte. Nagkaroon ng maraming sakit dahil sa pagdadayet. Kaya mga kaibigan, ah, so ingat kayo sa pagdadayet, mga kaibigan, sapagkat uh, marami din pala nagkakaproblema sa pagdadayet. Yung pagdadayet pala, pag hindi tama, maaring magkaroon ka ng komplikasyon, magkaroon ka ng iba't ibang klase ng sakit. Ano? So kailangan magkonsulta muna kayo sa doktor, ah, sa doktor ninyo kung paano yung tamang pagdadayet. Okay, so ginagawa natin ang paraan, ah, mga kaibigan, na makausap yung ah, kababayan natin na nasa San Juan, Batangas. Kanya nga lamang, eh, medyo may problema tayo sa linya ng komunikasyon. Ito naman talaga yung problema natin dito sa Pilipinas, na yung ating mga linya ng komunikasyon kung minsan ay mahirap hagilapin. Samantala, makakausap muna natin yung anak ng nanay na gustong makauwi, mga kaibigan, si Mark Oliver na nasa Camarines Norte ngayon. Mark Oliver, magandang hapon sa iyo. Mark, so alam mo ba, Mark, itong kalagayan ng nanay mo? Ayusin po na natin, mga kaibigan, uh, yung pong linya uli ni Mark. O yung kapatid ba? Nandyan? Kapatid yan nung ano? Nung gusto makauwi? Amelia. Sige, Amelia. Hello, Amelia, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Opo. Amelia, ano mo ba itong ano? Ano mo ba itong nananawagan na gustong makauwi?
Kapatid ko po.
Kapatid mo. O nababanggit ko kanina na doon sa nagkaproblema pala, nagkasakit itong iyong kapatid dahil sa pagdadayet. Ano bang nangyari?
Nagkaroon po siya ng ulcer.
Ah, nagkaroon ng ulcer dahil sa pagdadayet.
Yes po, nung kabataan niya.
Ah, ah matagal na, hindi ngayong medyo may edad-edad na.
Opo. Ngayon, kumbaga po, ngayon lang yung nararamdaman yung side effect ng pagdadayet niya noon.
Bakit nung bata pa ba itong kapatid mo, medyo mataba ito?
Hindi naman po. Kaya lang eh, uh, nasanay siya sa diet-diet, ayaw niya kumain na madami. Minsan hindi pa kumakain.
Ayun. So dahil sa pagda-diet, nagka-ulcer ngayon.
Opo.
Okay. So kumusta na ngayon ang sitwasyon ng kapatid mo?
Ngayon po ay lumaki ang kanyang tiyan na parang tap.
Oh, so baliktad. Baliktad. Kaya tayo nagda-diet dahil ayaw nating lumaki.
Opo.
Sa kanya, dahil sa pagda-diet, nagka-ulcer, lumaki tuloy yung tiyan.
Opo. So, kumbaga nagkaroon ng komplikasyon ng loob ng kanyang tiyan.
Okay. Ito bang kapatid mo ay nakapagpa-check up na sa doktor or napatingnan nyo na sa doktor?
Pinalaboratory pa lang po namin.
Oho.
May, may C T scan, may ultrasound po.
Oh, ito bang kapatid mo, anong trabaho niya?
Labandera po.
Labandera. May mga anak ba ito? May pamilya?
May dalawa pong anak.
May dalawang anak. May asawa?
Meron po.
Okay.
Live-in partner.
A live-in partner. Okay. Nung, nung pinalaboratory nyo, anong sabi ng doktor?
Opo. Mataas po ang creatinine. Mataas yung halos lahat po na kanyang uh, laboratory matataas, hindi daw po normal. Tapos ang tiyan po niya ay kumbaga kailangan daw makainom siya ng gamot na pampaihi. Dahil puro tubig daw po ang tiyan niya kaya lumalaki.
Okay. So itong kapatid mo, nasaan siya ngayon?
Nasa Sitio Sampaguita, San Juan, Batangas po.
Sitio Sampaguita, San Juan, Batangas. Kayo po ay nasa?
Opo. Nasa Batangas din po.
Ah, nasa Batangas din kayo. Pero ang sabi ng kapatid mo ay gusto niya nang makauwi.
Opo. Opo, diyan sa Bicol. Pabalik po ng Bicol.
So gusto niya na makabalik sa Bicol. Saan sa Bicol?
Camarines Norte po.
Okay. Ito bang si ito bang kapatid mo ay kailan pa siya diyan sa Batangas?
Sinundo po siya yung August eight.
Ah, ngayon lang na buwan ng Agosto?
Opo, wala pa pong isang buwan, wala pang...
So kayo mismo ang sumundo para magtrabaho diyan.
Hindi po. Kaya po sinundo dahil po uh, sobrang lala ng kalagayan niya nung siya ay nandyan. Kumbaga po, iwan na nag-aasikaso.
So kinuha siya dito sa Camarines Norte para dalhin diyan sa Batangas para sana uh, gumanda-ganda yung kalagayan.
Para po sana kahit papaano, opo. Maasikaso. Opo. Dahil nung kinuha po namin dyan, talagang hirap na hirap na siyang huminga.
Okay.
At tas namumutla na siya at ang kanyang mata ay na luwa-luwa na na may goiter din siya.
O, nung diyan siya sa Batangas, sino po ang nag-aasikaso?
Ako po at saka yung mga anak ko.
Okay. Eh, bakit ngayon gusto niya nang umuwi?
Mas gusto daw po niya na dyan na lang magpagamot sa Bicol. Kasama po ako.
Ayun. So, napagdesisyonan ng kapatid mo na dito na lang magpagamot sa Bicol.
Opo.
At uh, makapiling yung dalawa niyang anak.
Opo.
Okay. Yung kalibin niya, nandito rin ba sa Bicol?
Opo.
Okay. Sasama ka ba pag-uwi nitong kapatid mo papunta sa Bicol?
Opo. Opo.
Ayun, okay. Ang pagnanais ng kapatid mo, makabalik siya sa Bicol kasi mas uh, komportable siya na naandyan siya sa Camarines Norte kaysa nandyan siya sa Batangas.
Yes po.
Okay. So, Amelia, huwag kayo mag-alala, no? Tutulungan kayo ng palatuntunan ito ni Congressman Zaldy Co na makauwi ng Bicol Region.
Opo. Maraming salamat po.
At aalalayan kayo ng aming team hanggang sa makarating yung kapatid mo at maiuwi mo sa Camarines Norte.
Salamat po.
Okay.
Kung sakasakali po, kailan po kaya pwede kaming makauwi dyan sa Bicol?
Ayan, ah, huwag kayong mag-alala kasi aayusin ng aming staff yung schedule ninyo at aalalayan pa kayo, aalalayan pa itong kapatid mo para sa medical na makapagpagamot ah, itong kapatid mo doon sa Camarines Norte. Tutulungan pa ng Ako Bicol Party List Tabang Ora Mismo.
Opo, sir. Maraming maraming salamat.
So hintayin mo lang yung uh, pag-contact ng aming staff ah, para ah, magkaintindihan at magkaliwanagan kung kailan yung schedule. Hindi lang yung pag-uwi sa Bicol ang ah, magiging tulong ng Ako Bicol, pati na rin yung pagpapagamot ng kapatid mo.
Nais ko po magpasalamat. Ah, napakahusay at napakagaling po ng programa ng inyong congresswoman. Na, ma, nais, ngayon pa man po ay nais ko na magpasalamat dahil isa po ako at ang kapatid ko sa matutulungan ninyo.
Ayun, opo.
Napakalaking bagay po, opo.
Ah, okay, so sige, ingat po kayo. Hintayin nyo lang po yung pagtawag ng staff namin para ma-schedule na po yung pag-uwi nyo ng Bicol Region.